Ay nako, pasukan na naman. Excited ang mga bata. Nako, tuloy-tuloy ang pagpasok. At syempre, ang mga bata may baon, no? At iisa lang palagi ang inaabangan, yung deklarasyon ng government, ng mayor, ng governor na walang pasok. At gusto syempre ng mga bata pagkatapos na maibigay ang baon, tsaka magde-declare na walang pasok para wala nang solean. Marami tayong naranasang problema bago magpasukan. Maraming nang problema dahil walang pangmatrikula. Nako, maraming umiiyak. At syempre, lahat ng mga magulang gusto nila talagang makapag-aral ang kanilang mga anak. Meron ding mga bata na umiiyak dahil ang uniforme hindi na maibutones, ang mga zipper ng pantalon hindi na maisara, ang mga haba ng pantalon maiikli na, nagpapabili ang mga anak, wala kang pambili. Nako, nakakalungkot, nakakaiyak. Pati yung mga pambili ng mga gamit ngayon, hindi na pwede yung mga notebook. Karamihan na dapat mga fillers na ang ginagamit. At talagang kung titingnan mo, yung pinakamanipis na notebook, napakamahal. Parang hindi mo na mabibili. Tapos syempre, iintindihin mo pa yung baon, iintindihin mo pa yung pamasahe. Marami pang mga projects na kakailanganin. Nakakakaba, nakakaiyak. Pero nung pasukan na, hindi ba? Lalo kang naiyak kasi nag-provide si Lord sa lahat ng pangangailangan ng iyong anak. Kapatid, gusto kong ipaalala sa iyo ang sinasabi ni Jeremias thirty-two twenty-seven. Akong si Yahweh, ang Diyos ng lahat ng tao. Walang bagay na mahirap para sa akin. Nakakalungkot, nakakaiyak minsan, pero palagi nating tandaan, anuman ang iyong sitwasyon, anuman ang iyong pinagdadaanan, merong Diyos na pwedeng tumulong sa iyo. At naniniwala at nananampalataya tayo na sa sitwasyon mo ngayon, huwag kang mag-alala, may gagawin ng Diyos na malaki. Pagpalain ka ni Lord!